Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa trabaho. Kung kayo ba ay naghahanap ng trabaho, mapa-local man yan o mapa-abroad, kung kayo ay nagnanais na makakuha na ng trabaho, kung kayo ay nag-a-apply na ng trabaho, at kung gusto nyo na matanggap kayo sa ina-applyan nyo na trabaho, meron akong ibabahagi na makakatulong para matanggap kayo sa trabahong ina-applyan ninyo, sa pangarap nyong trabaho. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumawa tayo ng mga pampaswerte na ito para ito yung maging gabay natin at magpalakas ng ating loob. Magkaroon tayo ng pag-asa na matanggap sa mga ina-applyan nating trabaho. Gagawin ang pampaswerteng ito tuwing Martes at Biyernes sa umaga, napapasikat ang araw. Kailangan humarap ka sa silangan para nasisikatan ka ng araw. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang malinis na papel, puting papel. At dito sa puting papel, isusulat mo ang date ngayon o kung kailan mo ginawa itong pampaswerte na ito. At saka mo ngayon isusulat ang buong pangalan mo. At pagkatapos, isusulat mo naman sa baba ang mga kahilingan mo na matanggap ka na sa trabahong ina-applyan mo, magkaroon ka ng malaking sweldo dyan sa ina-applyan mong trabaho, na maayos ang mga pakikitungo sa'yo ng boss at mga kasamahan mo sa trabaho, nakakapag-abroad ka na. Isulat mo ang lahat ng mga hinihiling mo na gusto mong makuha dyan sa trabaho mo. At pagkatapos ay isulat mo ang pangalan at signature sa baba. At mangangailangan din tayo dito ng isang magnet, kahit na maliit lamang na magnet, para maakit mo, mamagnet mo ang inaasam mong trabaho, matanggap ka na sa trabahong ina-applyan mo. Mamagnetin nito yung trabaho na gusto mo o ina-applyan mo para ikaw ay matanggap na. At saka ngayon ito, bubudburan ng konting kurot lang ng asin para matanggal ang mga negative energies, ang mga kumukontra, matanggal ang usog at hindi ito makaakit ng kamalasan. Puro swerte lang ang mapapasayo. Kaya kailangan mabudburan ito ng konting-konting kurot lang ng asin. At saka mo ngayon ito titiklupin ng papalapit sa'yo para i-claim mo na matatanggap ka na dyan sa trabahong ina-applyan mo, dyan sa trabahong pangarap mo, at makakapag-abroad ka na Magkakaroon ka ng malaking sweldo, mapupunta ka sa mabait na boss, mga kasama mo sa trabaho, maganda ang pakikitungo sa'yo. Hawakan lamang ang pampaswerteng ito at muli kang humiling ng bukal sa iyong puso na walang gamit na sana. I-claim mo na anumang wishes na nilagay mo dito sa papel ay matatanggap mo na, mapapasayo na, lalong-lalo na ang trabahong inaasam mo ay matatanggap ka na. Kaya maging positibo lamang at dapat meron kang one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa para maging epektibo at tumalab talaga. Sikapin din na ang paggawa ng pampaswerteng ito ay ikaw lang ang nakakaalam at walang nakakakita para iwas usog, kaiwas ka sa mga kumukontra na taong may lihim na inggit. At pagkatapos ay ilalagay ito sa mga pulang pouch, mga pulang tela. At kapag mag-a-apply ka na o kung merong interview na pupuntahan, ilagay mo lamang ito sa iyong bulsa o sa iyong bag. Lagi mo lang itong dadalhin. At ito ang magsisilbi mong pampaswerte at gabay. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, magtagumpay, umasenso sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.